Matapos ang pagdating ni Sakamoto in the last minute, mga kaibigan, kung saan ay inaabutan pa niya si Shin, pati na rin ang pag-reveal ng past ni na Shin at Sakamoto. Ngayon ay i-review na natin ang chapter one hundred ninety-nine at two hundred ng Sakamoto Days. Sa wakas, masasaksihan na natin ang paghaharap ni na Shin at Sakamoto laban kay Ondo, ang mismong ama ni Shin, kasama pa ang kanyang right-hand assassin. Isang matinding bakbakan at kapanapanabik na chapter na naman ang ating matutunghayan, mga kaibigan. Kaya naman, this is Mister A I Anime at wag na nating patagalin pa. Let's go! Nagsimula ang chapter kina Sakamoto at Shin. Sabi ni Shin, "Siguro, isa akong piano genius." Sagot ni Sakamoto, "Ako rin." Maya-maya pa, may napansin sila sa unahan. Ikinalaki ng gulat ni Shin nang makita si Ondo. "Yo," wika ni Ondo. "Itay," ang tanging sagot ni Shin. Sa isipan naman ni Sakamoto, target ko rin si Ondo. Nagsalita si Ondo. "Anong kailangan mo sa akin, Shin?" Sagot ni Shin. "So, ikaw nga talaga." Sa loob-loob niya, alam niya ang pangalan ko. Tugon ni Ondo. "Siguro, kinamumuhian mo ako. Pero sa parte ko, galit din ako sa iyo. Ikaw ang dahilan kung bakit tinutugis ako ngayon ng J A A. Dahil sa'yo, nawala na ang lahat sa akin. Ikaw ang sagabal sa buhay ko." Mga salitang tumama kay Shin, kaya agad siyang nakatingin sa kanyang ama. "Seryoso ka ba? Sa tingin mo kaya mo akong saktan ng ganun lang?" Ngunit ngumiti si Ondo at biglang pinindot ang isang boton na nagresulta sa isang malaking pagsabog sa parte ng barko. Agad na naalarma ang lahat. Sabi ni Ondo kay Sakamoto, "Makinig ka, J A A Hitman. May naitanim pa akong bomba dito sa barko. Sampung beses pa ang lakas kumpara sa pinasabog ko kanina. Kapag napatay mo ako, sabog din ang lahat ng pasahero." Dagdag pa niya, ayon sa Article twenty-three ng J A A Regulations, ipinagbabawal ang pagpatay ng mga bystanders, kaya hindi mo ako pwedeng tapusin dito, Sakamoto. Sa isipan ni Shin, may bomba dito sa barko? Sagot ni Sakamoto, "Ginagamit mo ang mga inosente bilang panangga, isa kang basura." Ngumiti si Ondo. "Isang hitman na nagtuturo sa akin ng morals, ang galing mo naman." Tinanong siya ni Sakamoto, "Nasaan ang bomba?" Sagot ni Ondo, "Baliw ka ba? Sa tingin mo ibubunyag ko yon sa'yo?" Nagsalita rin si Shin, ngunit pinutol siya ni Ondo. "Kapag nakalabas na ang barko sa port at makarating sa international waters, nasa labas na tayo ng jurisdiction ng J A A. In about thirty minutes, talo na kayo, Sakamoto, mula pa nung sumakay ka rito.
Dahil dito, mabilis na sumugod si Sakamoto. Pero biglang tinamaan siya ng isang malakas na atake. Nagulat si Shin. Ano yun? Sabi ni Ondo. Natagalan ka. Nang tumayo si Sakamoto, nakita niya kung saan nanggaling ang atake. Isang anchor ang ginamit. At dito lumabas ang right-hand man ni Ondo, hawak-hawak ang anchor. Sabi nito, "Huwag mo nang sabihin, Mister Ondo. Ayokong istorbuhin ang inyong family reunion kaya nagpipigil lang ako kanina." Naghanda si Sakamoto pero agad umatake ang kalaban gamit ang anchor. Mabilis itong naiwasan ni Sakamoto sabay buhat kay Shin. Patuloy ang habulan at pag-atake ng kalaban. Sabi ng lalaki, "Hindi kayo makakatakas." Habang tumatakbo, tanong ni Shin, "Ano na ang gagawin natin?" Sagot ni Sakamoto, "Kung papatayin ko si Ondo ngayon, sasabog ang buong barko. Kaya hahanapin ko muna ang bomba at i-disable ito." At tanong ni Sakamoto, "Binasa mo ba ang isipan niya kanina?"
Kaya naalala ni Shin ang dahilan kung bakit tinanong ni Sakamoto si Ando kanina kung nasaan ang bomba. Subalit, sabi lang ni Shin dito mga kaibigan na hindi raw niya binasa ang isipan ng kanyang ama, nakalimutan daw niya.
Sabi naman ni Sakamoto, "Sinungaling ka." Kaya nasabi ni Shin, "Pagkatapos mong ma-disable ang bomba, papatayin mo rin ba ang ama ko?" Sagot ni Sakamoto, "Oo."
Kaya sumigaw si Shin, "Umalis ka na! Bakit kita tutulungan? Bagamat isang basura ang ama ko, siya pa rin ang ama ko na matagal ko nang hinahanap. Sino ka ba sa tingin mo? Ano bang alam mo?"
Habang nagsasalita si Shin, bigla naman siyang itinulak ni Sakamoto sa tabi, dahilan para siya ang tamaan ng atake mula sa kasamahan ni Ando. Nasabi pa ni Shin, "Niligtas niya ako." Nilapitan naman si Shin ng lalaki. Inamoy pa siya at sinabing, "Ah, mukhang kaamoy mo nga si Ando. Ikaw walang hiya ka. Sa tingin mo ba mas malapit ka sa kanya kaya ikaw na ang pinakamaangas dito?" Nagulat at nandidiri si Shin sa sinabi ng lalaki. Agad siyang sinakal nito. "Iniistorbo mo lang ang espesyal naming cruise kasama si Ando. Mamatay ka na." Nawawalan na sana ng hininga si Shin, ngunit biglang lumitaw na salbabida sa leeg ng lalaki. Gawa pala ito ni Sakamoto. Hinila niya ito papasok sa pader, dahilan para tumilapon ng lalaki. Agad nilapitan ni Sakamoto si Shin at sa kanyang isipan ay sinabi, "Tumakbo ka na. Pasensya na, wala akong mga magulang kaya hindi ko alam ang nararamdaman mo ngayon. Pero habang inaalagaan ko ang kalaban, dapat makasakay ka na sa isang lifeboat." Tumayo naman muli ang lalaki at nagsabi, "Hoy, hindi ka ordinaryong mahinang hitman. Saan ka pa galing?" Sagot ni Sakamoto, "Mula ako sa order."
Order? Sabi ng mga nakakatanda, kapag susuway kami sa J A A, dapat mag-ingat kami sa order. Pero hindi ko inakala ang order ay isang batang kagaya mo. At dito na siya umatake muli kay Sakamoto. Ngunit naiwasan ito ni Sakamoto. Gayunpaman, nagawa pa rin ng lalaki na dumikit sa kanya at hinampas na sa may pool. Itinali pa siya sa ilalim gamit ang kadena na nakakabit sa ladder. Gawa raw ito sa isang special na alloy kaya mahirap sirain. Sinuntok pa ng lalaki si Sakamoto sa sikmura. Sabay sabi, kumpleto na ang depth. Alam mo ba, ang average na tao hindi tatagal ng isang minuto sa ilalim ng tubig. Tignan natin kung mauuna kang mamatay sa suntok ko o sa kakulangan ng hangin. Samantala, bumalik naman ang eksena kay Shin at Ando. Sabi ni Shin, "Itay." Sagot ni Ando, "Ikaw na naman." Sabi ni Shin, "May C four na bomba sa engine room sa ilalim natin." Nagtaka si Ando kung paano nalaman ni Shin ito. Sagot ni Shin, "Kung sinabi ko ang impormasyon na to kanina sa assassin o sa hitman, i-disable agad ni Sakamoto ang bomba. At kapag nawala ang bomba, wala nang makapagproprotekta sa'yo." Sagot ni Ando, "Sa tingin mo ba matatakot mo ako sa bagay na yan, bata?" Ngunit sagot ni Shin, "Tumahimik ka. Ang buhay mo, nasa kamay ko. Ako ang magpapasya kung karapat dapat ka bang mabuhay o hindi." Tinitigan lang siya ni Ando. Kaya tanong ni Shin, "Bakit mo ako iniwan noon?" Sagot ni Ando, "Hindi kita iniwan, gunggong. Hinayaan kitang makatakas." Gulat si Shin sa narinig. Pinaliwanag ni Ando, "Noong panahon na yon, nagpapatakbo ako ng isang J A A orphanage. Wala akong oras para palakihin ang sarili kong anak, kaya inilagay kita sa lab. Iniwan kita." J A A orphanage? Sagot ni Ando, "Ang orphanage na yon, front lang."
Kasi in reality, mga kaibigan, isa talagang napaka-brutal na lugar ang tinutukoy ni Ando. Doon daw ginagawa at sinasanay ang mga assassin na ang goal ay makapaghubog ng isang top-notch na mamamatay tao. Sa sobrang tindi ng training, napakaraming bangkay ang napuproduce araw-araw. Pangiting sabi pa ni Ando, "Magpasalamat ka. Kung nananatili ka sa orphanage na yon, siguradong patay ka na." At it turns out, mga kaibigan, ang orphanage na tinutukoy niya ay walang iba kundi ang Al Khamar, kung saan lumaki si Uzuki. At sa mga panahong nagtatrabaho pa lamang si Ando doon, posible ring nandoon si Shin. Kaya pala nasabi noon ni Haruma na parang nakita na niya si Shin dati. Kaya tinanong pa niya ito kung saan ba talaga siya lumaki noong musmus pa siya. At base nga yan sa chapter one fifty-five, mga kaibigan.
Matapos ang paliwanag ni Ando, nasabi ni Shin sa kanyang isipan, "Hindi ko naintindihan ang lahat. So hindi niya pala talaga ako inabandona. Alam ko na nga ba eh, mahal ako ng ama ko." Kaya diretsong tinanong ni Shin, "So ibig sabihin, iniligtas mo ako, di ba?" Pero sagot ni Ando habang in- ikinasa ang kanyang baril, "Mahirap yang sabihin." At bigla niyang tinutok ang baril mismo kay Shin. Sabay sabi, "Hinabol ako ng J A A magmula nang tinatakas kita. At ngayon nagkandaleche-leche ang buhay ko. Sa totoo lang, nagsisisi talaga ako. Punong-puno na ako pero ngayon, pwede ko lang tapusin ang lahat ng pagsisisi na to." Mga salitang gumulat kay Shin. Samantala, balik tayo kay Sakamoto. Nainis na ang lalaki. Kainis! Kanina ko pa binubugbog itong lalaking to. Tatlong minuto na siyang nasa ilalim ng tubig. Tama pala talaga ang sabi nila tungkol sa order. Nagulat ang lalaki nang makita niyang naglabas ng baril si Sakamoto. Sabi pa niya, "Magnaniran ka na lang. Ang tubig ay may eight hundred times na resistance kumpara sa hangin. Kaya ang bala, siguradong mapapabagal. Hindi mo ako matatamaan sa distansyang to." Pero pumikit lang si Sakamoto at nag-exhale. Gumawa siya ng bubbles. Naalarma ang lalaki. Walang hina. Kung ipapadaan niya ang bala sa mga bubble, mawawala ang water resistance. At tama nga siya mga kaibigan, nagawa ni Sakamoto na tamaan ang lalaki sa balikat. Napabitaw ito sa kadena, agad na umahon at umubo. Namaliit ko siya. Sino bang mag-aakala na isasakripisyo niya ang kanyang huling hininga para lang sa atake na yun? Makikita si Sakamoto na umaahon at sa paglingon ng lalaki, nandun na siya sa likuran nito. Isang malakas na suntok ang pinakawala ni Sakamoto na nagpatalsik sa lalaki sa mga slides. Habang bumabagsak ito, sinundan pa siya ni Sakamoto ng isang sipa dahilan para pareho silang mag-slide pababa. At doon mismo, habang nasa loob pa ng slide, walang tigil na binugbog ni Sakamoto ang lalaki hanggang sa tuluyang nabasag ang slide at napalabas sila. Habang nasa ere, umikot si Sakamoto at nagpakawala ng napakalakas na suntok. Sobrang lakas na tumagos ang katawan ng lalaki sa ilalim. At doon, bumagsak mismo ito sa tabi ni Ando. Humingi pa siya ng tulong. "Alis ka sa likod ko!" Sigaw ni Ando. "Magbabayad ka, Sakamoto, papatayin talaga kita." Pero si Shin naman tumawa na may halong emosyon. Tinanong niya si Sakamoto, "Anong nangyari sa iyo?" Sagot ni Sakamoto, "Wala, binasa ko lang ang sarili ko ng konti."
So ayun mga kaibigan, grabe ang revelasyon at matinding labanan na naganap. At ngayon nakabalik na sila sa mismong pwesto kung saan sila unang nagharap kanina. Dito na magsisimula ang isang nakakabiglang pangyayari at isang matindi at emosyonal na eksena. Lahat ng yan matutunghayan lang natin sa susunod na chapter, kaya dito na natin tatapusin ang video na to sa last panel na yan. Kung nagustuhan nyo ang video, don't forget to like, comment, follow, at subscribe para updated kayo sa mga susunod na uploads. Maraming salamat, this is Mister I L Anime, and see you guys again on my next video.